Marble one. Ito mga master. Check nyo yung inyong marble. Ito yung brand new natin na marble. Oh. So ganito yan. May papakita ko sa inyo. Yan. Ito kasi issue ng marble. Yung natatanggal dito yung kanyang tornilyo tsaka yung washer. So may papakita ko sa inyo nangyari dito sa isang marble natin na ginagamit. So kapag katagalan, ito yung nangyayari sa kanya. Oh. Yan. Pakicheck po sa inyong marble ha. Kung ganito yung nangyayari sa inyong swing arm. Kapag ang swing arm nyo ay nagewang-gewang, baka ito yung problema nyo. Lumulusot na yung tornilyo sa loob. So mas maganda dyan, papalitan nyo na ng bushing. So dapat may washer siya dito na medyo malapad, yung hindi kakasya dito. So yan ang nangyayari kapag ang motor nyo ay hindi na check dito. Pwedeng lumabas yung bushing sa kabila, kagaya ng nangyayari dito. Yan, lumabas na siya dito. So makikita nyo agad dyan dito kapag lumalabas yung bushing o yung tornilyo, yung ehe, ibig sabihin wala na siya yung pumapasok na siya dito. So nangyayari yan, possible na naging dahilan yan, kaya pumapasok yan dito, ay kasi dahil yung shock nyo ay sira na. So ibig sabihin natagilid na yung takbo ng ating swing arm, yung laro niya, kaya ito, natagilid na yan. Yan o, tagilid na. So pakicheck po ang inyong mga swing arm kung ganito ang nangyayari. Ang possible po talaga dito, gagastos po kayo pagpapalit ng swing arm bushing. So dalawa po yan, mas maganda dalawa. Yan lang po ang latest update natin sa inyong service na marble. So payong kaibigan, pakicheck po ito lagi at nadadamage po talaga. May washer pa yun sa loob. Ayan, pumasok.
So, para hindi na siya pumasok dun sa loob, ang gagawin nyo, tanggalan nyo to. Yan. Tapos, palitan nyo ng ganito kalaki na washer. <clears throat> Yan. Tapos yan. Yan. So, ganyan yung gagawin nyo, oh. Para mas okay. Hindi na siya mahihila papasok doon yung swing arm bushing.